Hello guys! Good morning! Magto twelve o'clock na pala. Wala kaming pasok ngayon guys. Pinagpalit yung twenty-one. Ginawang twenty-three. So ngayon, mag-vlog tayo. Ang vlog ko ngayon ay tungkol doon sa hindi marunong magligpit. Hindi marunong magligpit guys. Ay, wag mong pa, wag mong pakialaman eh. Ang kala naman eh. Ko, sikat talaga eh. Sinabi lang, hindi marunong magliligpit eh. Nag, ano, nag, pinagliligpit na yung bag niya. Pag-ahalata guys, di marunong magligpit. Kaya gagawin natin, si ate, di ba? Si ate di marunong magligpit. Kung saan niya malapag yung sapatos, doon na lang niya malapag. Pakita ko sa inyo guys. Ayan o. Ayan yung sapatos niya. Ngayon, gagawin natin. Ayan. Maayos ka dyan. Saka rin eh.
Mm, nagliligpit ako.
Ano, ano nililigpit mo?
Nagwawalis ako.
Hindi ah. Hindi ka pa nga nagwalis ngayong araw eh.
Nagwawalis. Hindi na.
Ito yung mga notebook niya no guys. So pagkatapos reviewin no. Mamaya ulit ah.
Apa. Ang bigat. Uma, ikaw nga.
Sampal ko sa'yo na maging matalino ka eh. Mamaya ah. Alam mo na ah.
Okay.
Bakit?
Wala.
Kumain ka na.
Ano na?
Lechon dyan.
Lechon.
Aray, aray, aray. Ang bigat, di ko mabuhat. So, so ikaw nga. Ikaw nga, budol.
Ang bigat ah!
Sige nga. Ang bigat, di ko mabuhat eh.
Ang bigat oh. Hindi kaya.
Bakit?
Buhatin mo, ang bigat, di, na, di ko mabuhat.
Buhat naman eh!
Oh, gaan? Gaan? Kapal ng mukha mo. Hmm.
Ang bigat!
Pwede naman ilagay sa lagayan.
Ang bigat!
Diyan pa talaga ilalagay. Parati ka ng ganyan.
Gabi na eh.
Ang gabi.
Nagabi!
Anong connect nun?
Siyempre, matutulog na.
Gaw. Ang tamad eh. Parati yung sapatos mo dyan ang nakalagay.
Bigat ko rin. Ah.
Gaan.
One hand lang oh.
One hand. One hand ga. Parati ka ng ganyan. Yung mga gamit mo dyan lang nakatambak. Alam mo kay bigat-bigat.
Oh, ito kanino to?
Oh, babawi ka pa. <laughs> Mukha mo eh. Ang kapal eh. No, Chono?
Apa.
Magaan daw? Magaan naman pala eh.